Post tayo. Kaya ito. Hello po kay Ma'am Rose Tagian. Shoutout po kay Ma'am Des Areja. Shoutout po. Hello po. Good morning. <laughs> Andiyan po sila Mama Marie. Good morning. Aga na nagising ah. Opo, bale kagigising ko lang po. Si Langga po, tulog pa po siya hanggang ngayon. Hello, Miss Gemma. Done subscribe. Hello po kay Ana May Laracas. Good morning po. Kay Ma'am Lenny Verly, shoutout po. Good morning. Kay It's Me Rocky, good morning po. Shoutout, shoutout po kayo dyan. Shoutout sa buong family Morales. Shoutout po kay Mama Marife de la Cruz. Good morning po. Hello, ganda Gemma. Kumusta biyahe niyo? Maganda pa rin kahit puyat. <laughs> Salamat po. Si Langga Rachel po natin is tulog pa po. Ano po? Ako po, nagising na po ako. <laughs> Aga po nagising. Anong oras na po kami nakarating? Bali, 3 a.m. po. Nakauwi. Gemma, napaka-humble, mabait ka, Miss Gemma. Thank you po kay Ana May Laracas. Shoutout, Miss Gemma, at sa maglangga sa family Morales. Shoutout po, Ma'am Yolanda Fajardo. Good morning, Miss Gemma, Langga Morales, family at sa Rachel community. Good morning, Ma'am Belinda Dakanayan Gandesa. Shoutout po. Good morning, Miss Gemma at sa mga kalangga. Good morning, Ma'am Marilyn Alave. Morning po. Kay Kuya Ed, good morning po. Shoutout. Princess Mercado, shoutout po. Good morning. Yan Galve. Shoutout, Gemma, gandang umaga sa lahat, especially sa ating maglanggang mahal. Opo. Julieta Beatriz. Shoutout po. Shoutout po kay Kuya Apelyido. <laughs> Yeah. Mega love shoutout po sa lahat from Juliana and Daya. Hello po, ma'am. Shoutout. Wala kang dollar sign. Wala ka dyan, hindi ko alam. <laughs> Wait lang. Dollar sign. Paano ba yun? Ay, oo, hindi ko yata napindot. Tanong ngayon. Wait lang. Matanong tayo kay Kuya.
Sino si Alex? Ay, si Trix. Akala ko si Alex. Shoutout sa Langga. Dollar sign, hindi ko alam kung napindot. Hindi ko yata napindot siya. Paano ba yun, guys? Wait lang. Hindi ko pwede i-end, di ba? Next. Ah, hindi pa po. Mamaya po, halapan ko nga. Dollar sign daw. Hindi mo monetize. Wala yan dollar sign. Morning po. Nagigdi po. Oh. Nagpunta pala dito si Pading Rin kanina. Good morning, Miss Gemma. Kumusta ang experience sa Davao? Sobrang saya po. Good morning, Miss Gemma Langga. Rachel watching from Calbayog. Shoutout po kay Mami Nisa Atis. Hindi pa po siya monetize kaya wala pa pong dollar. Ah, oo. Pero, ay, Daddy D. Ito po si Daddy D po. Ay, hindi ko napindot yata yung ano, yung dollar sign. Hindi, parang may pinipindot ba yun pero pag mag-set up ako ng ano, dapat pipindutin ko yun lagi. Pero hindi pa naman daw po ako monetize, so okay lang po, hindi ko napindot yung dollar sign. Ano po? Kaya rin ay magtanong.
Hindi mo pa siya mapipindot kasi wala pa talagang pipindutin. Kasi hindi ka pa nakaka-apply.
Ah, okay po. Sabi po ni Daddy D, hindi pa daw po ako nakakapag-apply, hindi pa ako monetize, kaya
Kaya wala pa yun dyan sa ano.
Wala pang dollar sign. Opo. Shoutout po sa 205 live viewers po.
System, tama ka, mag-apply ka doon. Hiring ako.
Kung ano-ano man si Daddy D. <laughs> Good morning, Miss Jem, and sa Maglangga. Good morning po, Lani Tagay. Tagay. <laughs> Good morning, Miss Jem, and ang aga mong nagising. Salamat sa pagmamahal mo sa ating Maglangga from Cebu. Pwede pa-jacket, ngayon lang ako nakaabot sa live. Okay po, Ma'am Lorna Fernandez. Done like. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa ating channel, pa-subscribe, subscribe naman po. Ano po, para ma-monetize na po tayo. And patamsak-tamsak na rin po ngayon sa aking live. Shoutout, Miss Jem, Gemma sa Maglangga, and good morning. Good morning po, Ma'am Marilyn Santiago. Shoutout po. Shoutout po kay Fe Ballesteros. Hello, Miss Jem, jacket please. Jacket please. Alright. Morning, Miss Gemma. Good morning po kay Ma'am Carmelita Leproso. Teresa Carmen, good morning, Gemma pala. Ah, wait lang. Morning, Miss Gemma. Don. Asa si Ma'am Don?
Hello po kay Ma'am Lorna Fernandez, kay Dandan Balena. Sana ma-monetize na ang makapagpalipad na. <laughs> Ay, oo nga po, sana nga po. Hinihintay ko nga po yun. Shoutout, Miss Gems. Shoutout po kay Leticia Quaresma. Kuya Ed. Tamsak Dan House, shoutout sa lahat. Thank you po, Kuya Ed. Hi, Gemma. Good morning at Miss Nilangga. Musta na at thank you sa nga safe kayo nakapagdating. Shoutout po, Morales family pa jacket ni Ma'am. Sads na ako sa iyo. Okay po kay Ma'am Laili Gargo. Okay naman po kami ni Langga. Nakauwi naman po tayo ng safe. So, thanks God po. Ano po, medyo pagod nga lang po kasi umaga na din po kami nakauwi. Dire-diretsong biyahe po yung nangyari. Ano po. So, yun. Ngayon po si Langga is tulog pa po. Kasi umaga na po siya tulog. Nauna pa po ako sa kanya matulog talaga. Kaya nauna din po ako gumising. Nag-edit pa po kasi siya kagabi. Belen Hatilla, shoutout po kay Julieta Beatriz. Emma. Shoutout, Leticia Quaresma. Kay Crisanta Napoles, mega love shoutout po. Rubilin Nambi, good morning po. Aida Paneda. Okay po, no problem po. Good morning, anong oras layo nakauwi, Lods? Na kami nakauwi po. 3 a.m. na po kami dumating dito sa Talisay po. Bali madaling araw na po kami nakarating ni Langga. Ano po? Tapos po, mga kalangga, dito na rin po ako nakitulog sa kanila kasi po madaling araw na po. So alanganin na po akong umuwi sa bahay kasi malayo po ang bahay ko sa Tuaca pa po, unahan pa po ng ano, ng San Pascual. Pinakadulo po ng Basud. So wala na pong biyahe ng madaling araw kaya dito din po ako nakitulog. Kay Roda Servas, okay po. Good morning po. Vicky Pagal, mega love shout out, ading. Kabsat Aida Panida, shout out. <laughs> Shout out, Panlasang Bicol. Hello ate, kamusta? <laughs> Panlasang Bicol. Shout out po. Good morning, parang walang jet lag, Miss Gemma. Hindi naman po kasi, bali, 1.5 hour lang po yata yung flight namin. Kasi mas malapit po pala yung Cagayan to Manila kaysa dun sa Manila to Davao. Mas ano po, mas malayo. Siguro 2 hours po yata yung ano, yung Manila to Davao. Tapos yung Cagayan to Manila naman, nasa inabot lang kami ng 1.5 hour po yung biyahe namin. Mega loud shoutout, Ate Elna Advincula. Agilang Bukid, mega loud shoutout po from Ed, yan.
Musta, Miss Jem? Okay naman po, Ma'am Nemia Paet. Thank you po. Congratulations, 6K ka na, Nurse Gemma. Sana ma-monetize ka na para jacket pa jacket pa jacket po. Oo nga po, 6K na po tayo. Ang galing. So, salamat, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe po sa akin channel. Thank you, thank you po sa tiwala. So, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe naman po para po ma-monetize na po yung channel natin at makatulong na po ito sa akin sa aking pag-aaral po. Ano po. Thanks God, bless arrive home safe and sound po, tsaka Miss Gemma. Kay Belinda Dakanayan Gandesa. Okay po, kay Ma'am Edna. Agilang Bukid, mega love shout out. Mildred Montermoni. Morning, Miss Emma. <laughs> Emma? Si Ate Emma po. Ate Emma Balabis is nasa Davao po. Ano po. Pero parang inalis lang yung ano ko, yung pangalan kong G. Imbis na Gemma, Emma. <laughs> Mega love shoutout ate, mega love shoutout sis Ate Nance. Jesus Aganza, mega love shoutout. Hello, Miss Jem, shoutout sa Maglangga. Mahal, mahal, mahal na mahal ka, mahal mahal kahapon pa ako naghahanap ng live nyo. Siguro napagod kayo sa biyahe, Miss Jem. Patulog ng, ano? Patulog ng ka kay Kuya, ay patulong ka kay Kuya Rene para ma-monetize ka na, pwede pa pa-jacket. Opo, bali hintayin ko po siya dito at magpapatulong po tayo kung paano po ba yung pag-apply po dito sa ano natin sa YouTube. Pero hindi pa po yata ako pwede kasi hindi pa po na-highlights yung nakalagay baga pong apply now. Wala pa pong naka-highlights. Sabi daw po nila langga, dapat may naka-highlights na po yun para pwede na mag-apply. So, ibig sabihin, hindi pa po ako monetize. Sabi po, ano, sabi daw po doon is 4,000 dapat yung watch hour. Eh, higit na po tayo 4,000 pero hindi pa rin po nag-a-update dun sa YouTube. Hindi ko po alam kung bakit. So, tanongin po natin si Kuya Rene mamaya. Ano po? Kumusta po si Langga, Miss Jem? Grabe luha ko pag alis niyo, lungkot ko po. Opo, parang nakakalungkot nga po at maghihiwalay na yung dalawa. Ulit. Ulit. Kasi mag-LDR na naman po, ano. Pero, ganun po talaga. May pasok po kasi si Langga, kami ni Langga. Kaya kailangan umuwi. Pero okay lang po yan. December daw po, mapupunta din po ulit dito si Langga. So, isang buwan lang po. Ano po? Tiis-tiis muna ng isang buwan. Shoutout, Miss Jem, ang aga mong gumising. Opo, maaga po talaga ako magising at ako, tanghali na po eh, magte-10 na din. Ate Nance, morning. Kay Susa Gandaza. Kuya Ed, shoutout po. Shoutout, Miss Jem, sige lang, tiis lang, ganun talaga sa umpisa. Opo, kay Ma'am Maliem Villalobos, salamat po.
Okay. Miss Gemma, nice to meet you kahapon. Thank you po, Ma'am Nen. Opo. Medyo nahiya pa po ako noon kasi <laughs> first time ko po kayo ma-meet po, ano po. Pero soon po siguro in person, mami-meet ko din po kayo. So December po, oh, magkita-kita po tayo. Kay Joel Burlasa, mega love shoutout po. Kay 3K, pwede na mag-apply, sabi ni Ma'am Rosemary Official. Hindi ko po alam, ma'am, kasi hindi pa po na-highlights po yung apply now na nakalagay po baga sa studio, ano, YouTube studio ko. Hindi ko po alam bakit. Pero sobra-sobra na po sa 4K nga po yung ano ko, yung watch hour natin. Tapos yung post ko naman po is okay naman. Nakapag-post na ako ng 3 shorts ba yun? 3 shorts video. Musta na dyan, Jem? <laughs> Sabi mo rata dyan, boss. <laughs> Naiwan po si Jan. Si Jem lang po nandito. Sana Jem, magka-jacket din ako, miss. So, <clears throat> mag-upload ka ng marami, Gemma. Opo, mag-upload po tayo. Sa ngayon po, nai-upload ko lang po is puro shorts. Kasi po, yung cellphone po natin is walang memory card. So, <laughs> yun po, na full storage po tayo. Kaya ang ginawa ko lang po is nag-video lang po ako ng nag-video, hindi po ako nakakapag-edit. Pero andyan po, may video naman po tayo. I-edit na lang po natin soon. Ano. Ngayon pong araw, bibili po ako ng memory card kasi si Langga Rachel po ay napakabait. Binigyan niya po ako ng <laughs> pangbili ng memory card. Sabi ko kahit hindi na. Kasi binigyan niya naman ako ng ano ng nakaraan, may pera naman tayo. At sabi niya, "Sige na Ate Gemma, ayaw kitang nahihirapan," di ba? Napakabait po ni Langga Rachel, sobra. Ako na lang talaga yung nahihiya sa pagiging sobrang mabait po niya. Gemma, good day. Thanks sa pagsama kay Langga Rachel. Silent viewer lang ako ng maglangga. Senior na ako. From Silang, Cavite. Hello po, Ma'am Josefina Toledo. Maraming maraming salamat po. Opo, it's a pleasure po na nakasama po ako sa Davao kay Langga. At yun nga po, dahil din po sa kanya, nagkaroon po tayo ng <laughs> channel. At yan, may sumusubscribe na po sa akin. At yun nga po, parang sunod-sunod na yung swerte na dumadating. <laughs> Kaya salamat, maraming maraming salamat po sa maglangga, ano po, sa ating Rochelle community. Sa Napoles morning po, Jesus Danza, good morning. Shout out po. Shout out, shout out. So, may wakwak, Jem. Sino po iyon? Hindi ko po alam kung sino. Irene Dionampo. Asan po iyon? Sino yung wakwak na yan? Kauma-umaga nagwawakwak. Shout out, Miss Jem Pajacket, Clarita Garcia. Ganon talaga si Rachel, sobrang supportive kapag totoong kaibigan sa kanya, ka sa kanya. Oo nga po, sobrang bait niya po. Talagang tinutulungan niya po ako, ano. Kaya sobrang thankful po ako sa kanya at hindi, hindi ko po siya makakalimutan, mga kalangga. Shoutout Miss Gemma Pajacket po.
Sabihin niyo po sa akin kung sino po yung mga wakwak kasi hindi ko po pa po kilala talaga yung mga sino po yung mga basher na yan. Ano po. Actually, yun nga po pala. Yung last shorts ko, yung kahapon, na-bash po tayo. Ano po. So, <laughs> kino-comfort nga ako ni ano, ni Langga Rachel, sabi niya, "Okay lang, Ate Jem." So, yun, parang sabi niya, "Oh, Ate Jem, may basher na. Huwag mong isipin yung mga ganyan kasi sa amin okay lang naman." Pero yun nga, sa mga viewers, hindi mo maiwasan talaga. Yan ang kalaban natin, mga bashers. So, hindi ko siya tinitake as negative. Nalulungkot ako, opo. Pero sabi ni Langga, huwag mo siyang i-take as negative. I-take mo siya as positive. Kasi walang mangyayari kapag nagpatalo ka dyan. So, yun po. Ang ginawa ko na lang po para po hindi na magpatuloy yung pagbabash is pinrivate ko na lang po siya. Pinrivate ko na lang po siya, ano po. So, sa akin naman po is siguro <laughs> nag-overthink yun. Yun, siguro nga po, may mali din po ako, yun. So, gano'n lang po. Lesson learned na lang po sa akin. Kasi inaamin ko naman po, bago lang po ako dito sa community natin. So, marami pa po ako mapagdadaanan. So, one of the, ano po, is yun na nga po, yung nabash na po tayo, ano po. Pero, yun, padayon lang nga ni po, sabi din nyo. Watching from Davao City of Caloocan po. Okay, from Fred.